Good morning, good morning. It's Sunday morning. Ayan. So, thank you, thank you Lord sa safe driving natin mga Lodi. Ayan. So, napakaluwag guys ng daan. So, it's Sunday here at uh, Skyway. Ayan. So, thank you, thank you Lord. Diba? So, shout out sa lahat ng mga solid viewers natin. So, and sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Eto guys na toll gate. So, passing through na lang to. Wala na ditong babayaran. Doon ka na sa exit magbabayad. Diba? Kasi dati, uh, yung toll gate na yan, ano yan, uh, binabayaran pa. Diyan ka nagbabayad. Ngayon, wala na. Continue na yan. So, kung saan ka na i-exit, ayan, doon ka na magbabayad mga lods. Diba? So, napakaluwag. Sunday morning. So, God bless sa lahat ng mga viewers natin dyan. And uh, thank you, thank you sa lahat ng mga solid supporters natin, ng mga O F W guys. Good morning, good morning sa inyo. So, shout out sa lahat ng mga solid supporters natin. Oh, may nakasabay tayo sports car. Woo! Panis. Ayun oh, wow. Sana all. Napakalupit mo boy. Sports car lang malakas. Diba? So, top down. So, nabababa yung bubong niya. Napakabilis mga lodi. Ah, bumubomba. Ah, ah, umangat pa yung kamay. Ah, panis. <laughs> Woo! Shout out sa'yo, idol. Napakalupit. So, ah, dito lang tayo sa likuran niya mga lods. So, soon guys, ah, bibili rin tayo niyan. Diba? So, dito lang tayo sa bandang side niya. So, sabayan natin konti mga lods. So, diba? Napakalupit guys, oh. Oh. Diba? So, anong tatak niyan? M R S. Top downs, two doors. Ayan, and uh, dalawa lang yung sakay. Ayan. Napakaganda guys. Diba? So, makakabili rin tayo niyan. And good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin dyan. So, thank you, thank you sa lahat ng mga nagla-like and nag-share ng mga video natin. And uh, ingat-ingat kayo lagi dyan. Sa lahat ng O F W natin. So, ingat-ingat kayo lagi. So, good morning, good morning, Sunday morning sa inyong lahat. Diba? So, ganun lang tayo ka basic mag uh, chill driving at expressway, skyway. Diba? So, from uh, Taguig to Pasay City, mga lods.
So dito, makikita nyo yung papuntang Terminal one, Terminal two, yan, right side. Pwede ka dyan kumanan mga lodi pagpunta ka ng Terminal one. So syempre, dito tayo, punta tayo ng Macapagal. And uh, pag diniretso mo to guys, papuntang ano, uh, Cavitex, diba? And then papuntang Okada mga lodi. Ayan, so syempre, dito lang tayo, chill chill lang tayo mga lods. Napakaluwag. It's Sunday morning, so time check nine twenty in the morning mga lodi. So good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin dyan. Hello sa inyo and uh, thank you, thank you sa lahat ng mga support nyo sa mga video natin and sa mga pag-like, pag-share. Ayan, so dito na tayo, approaching na tayo at uh, Macapagal. Ayan, bandang uh, right side to Cavite. Ayan o. Diba? Nakikita nyo yun, oh. Ayan, right side to Cavite. So yan, ayan, ayan mga lods. So dito na tayo. Uh, pag uh, right side din dyan, papuntang ano, uh, Okada. And uh, dito tayo sa left side, papuntang Macapagal mga lods. Uh, Sunday morning sa inyong lahat, sa mga viewers natin dyan. So eto na yung bagong uh, bayaran. Dito na sa exit, kasi doon sa passing through, uh, dati doon nagbabayad, ngayon dito na. O, eto na po yung bagong uh, uh, toll pay. Ayan. Pag wala kang R F I D, sa bandang uh, left side ka. So pag meron kang R F I D, so dito ka sa right side. O, di ba? Para mabilis. Di ba? Shout out sa mga viewers natin dyan. O, di ba? Aangat lang yan. O, di ba? Panis. Diba? So yun lang naman mga padi, mga madi. And mga kabilogs, good morning, good morning sa inyong lahat. So ingat tayo lagi. So good morning and God bless sa inyong lahat. Sunday morning. Thank you, thank you. Bye-bye po.